Um, mayong ug today eh, no uh, kagahapon sa akong pagkakakuya pa nakaana jud ko nga Lord mo naman siguro ni katapusan naman siguro nako na so isa lang akong makuan kay kita mangintanan mga matay mangintan o may mabili na yung kalibutan na paon na so since nga imuhang message na ako ni sa amahan sa akong anak nga during kimo ya akong gi sa iyahang kuan gi kuha ni ang bata ya akong gi tumutumuan karon og unsay mahitabo nako kay na namang na gitano kumbaga ah uh, ko ano man gini kung ba ah uh, ako ang bata for two times pero saon mas mas pabor man gid ang bakakon kay mas unsaon ako ko an ang imuha man yung bakak o kang ano, imong pula sa bata mo lang ni ako yung kaistorya no for the last time So, kung dili man mo iduol ang bata sa karon, um, siguro kani nga video ang magpamatuod nga kung dili nimo iduol ang bata sa pagkakaron, ayaw na, ayaw na iduol ang bata kung mamatay ko, no? Kay sayang ang imuhang luha o sayang ang iyang luha nga usikan lang o mausik lang nga wala na ko. So, kay imuha naman ang gidalo, imuha na na. Di na ko mo fight pa, kay gikapoy naman ko. Um, abi naman gid na ako kagahapon, ugmao na gito. Abi naman umaw na ko ugmao na to. Gisundo na ko ni kamatayan, pero mura, di pa man gid gihapon. So, mora na akong gihangyo, no? Nga, ugmamatay ko. Ayaw mo, ayaw mo pagpadala og bulak, ayaw mo pagpadala og limos, ilabi na ayaw mo ug sa ako ang patay nga lawas ayaw na pud dadan ang bata nga imuhang dadon ang bata aron paglantaw sa katapusang higayon ayaw na imuha na na total giduol na man ni imo sa imong babay ipaila na man nimo. mo hala anara ng bata anara ang bata anara ang bata sa imuhang babay kay gilayo naman ni Mo siya sa ko, ah. So, anara na lang. So, sa pag-anad ni Mo, sa bata, ayaw na iduol ang bata. O, unsay, mahitabo na ko. Ayaw magduul, duol, ayaw mo sa hospital. Kung ma, kung ma hospital pa magani ko, ayaw na o adto sa hospital. O, ayaw nasad. na sad. Ilabi ayaw na sad. Pamilya ninyo, no? Ayaw mo adto sa akong lubong ha ayaw gid mag atos kong lubong kay basig ka mo ang akong sunod ah, uh, basig ka mo may akong sun, sundun gid ta mo nga Kamuna na pud akong isunod nga mo sunod mo sa akong akong gigdaan no kay aron ko alang ah, uh, para lang ni nga uh, makabalumog mo kung sa akong gibati so mo naman na ah, uh, imuha naman gi la, gi dalo gid ang bata sa ko so imuha na na imuha na na isaksak na si imuhang baga na isaksak na si imuhang kuan kay mora na yung hinungdan nga mamatay kog sayo so og na may hitabo na ako ayaw na magduol no ayaw na ha kaya ako na pong gibilin sa mga bata nga dili dili pa duolon para unsa man iduol ninyo ang bata iduol ninyo ang bata nga mamatay nako sa buhi pa kulang na lang pati yun ko ninyo kaya di gini ipaduol bata. Ipaduol lang ninyo ang bata. O inyuhan inyohan na pong, inyohan na pong hiluan ang bata. So, karon kay inyuha naman nang pangusgan ala sige mao na lang ni akong ikaistorya Mientras buhi pa ko kabalo unsay nasa kong side ayaw na iduol ang bata ayaw na sad iduol ang bata kung mamatay ko kay kung dili naman lang ninyo buhi pa ko kung dili ninyo iduol ninyo mamatay na hinuon ko magduldol mo maghilak-hilak mo kay imo inahan may na lang sa last nga higayon para unsa man nagbuyod naman ko oh Matubag pa dahi ko. Oh, sa nga buhi pa ko, kulang na lang inyoha kong patyon. So karon mintras kabalo at, at least ikaw kabalo ka. So aron dili na sad ang kuan, ma na sad ang istorya kay grabe kay mga ikakatwister kakatwister. Oh, eh, grabe. Sus makaingon ko, pero ingnon lang ta ka, kung mamatay manggaling galing ko di tapog ka patulgun. Di tagyog ka patulgon. Ako tagyog ko ano nga musunod bud ka. Ana na. Kay kun di na hon ka mola na ni akong ikaistorya sa mo ug mamatay ko isunod ta ka kanay mo hang kasalbahis isunod ta ka kay may na magunong ta dito sa impierno duha hmm. di tagyud ka patulgon